So, good morning sa inyong lahat, mga kaumog. So, ito na, matagal nating pinakahintay yung makuha natin yung PIN ni Google AdSense. So, salamat sa suporta nyo guys sa aming YouTube channel, sa Mga Baskog Nga Umog Vlog. Ayos nyo rin mag-vlog. Huwag kayong sumuko. Kahit small YouTuber lang tayo, at least nakakaya natin. Simula pala kami guys na mag-vlog 2023, September 2023. So, na-monetize kami February 5, 2024. So, ang bilis lang ng panahon. At ngayon, natanggap na namin yung PIN na pinakahintay namin. So, nag-email sa akin si YouTube na nag-send sila sa Gmail address ko ng PIN o Personal Identification Number. So, dumating yung PIN October 2024. So, nakuha ko siya nitong last December lang, 2024. So, big achievement sa amin to guys kasi ito yung way para sumahod ang isang vlogger. Ito yung step para makasahod ka. So, salamat guys sa suporta sa aming pagbablog.
Kamusta po sa inyong lahat? Ito po ang mga grupo ng Mga Baskog na Umog. Nagpapasalamat po kami bago po ang lahat. Nagpapasalamat po kami sa inyong lahat na nagtangkilik sa aming mga video. Sa tagal na naming nagbablog, na nakatanggap na rin kami, natanggap rin namin ang pinakahihintay namin na ano, ito po yung PIN ng Google AdSense ng ano, ng YouTube na binigay. Salamat po sa inyo. Di po namin makukuha to kung wala po kayo. Salamat po sa inyong lahat sa nagpapapanood, nanonood ng aming mga video. Sana huwag kayong magsawa na panoorin ang mga video namin. Maraming pong salamat.
Ang masabi ko lang, yung nga sinabi ng kasama ko na malaking pasalamat po namin na dumating yung Google Ads namin. At sa mga nagsuporta po sa amin, nagpasalamat po kami noong una. Yung panalangin po ng namin sa ng Panginoon at sa lahat po ng mga followers, viewers po namin ay tumutulong din sa amin. Ay mga busing, ganun din, ay sumusuporta din sa amin. At saka ito po nang inaasahan po namin na Matanggap na po namin yung 2 taon po namin na pinaghirapan ay sana po patuloy po kaming suportaran at kami din ay suporta din sa inyo kung sakaling maabot po namin aming mga pangarap sa buhay po namin. Salamat po sa inyo. At patuloy po kaming suportaran ninyo. Salamat po.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Salamat po.
Salamat po at patuloy.
Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa aming mga vlogs, mga content. Salamat.
Hanggang sa susunod na video namin sa abangan nyo
Abangan nyo lang guys yung mga bagong video namin.
video namin.
Salamat.